Po kasi ako eh, kaliwa po yung left-handed po ako.
Ginagamit mo. O, sige. Taas mo. Mataas na mataas.
Ganyan lang po.
Ganyan lang.
Opo. Hindi ko po siya maano.
O, sige. Maitaas. Sige. Taas mo na yung kamay mo.
Ha?
Wow!
<laughs> Galing. Di na po masakit.
Diba? Masakit pa?
Di na po.
Lagay mo sa likod.
Oo nga no. <laughs>
Sakit sa'yo, ma'am. Huwag lang bulsa, ha?
Eto po.
<laughs> Ha?
Eto. Hindi ko po, hindi ko po siya maganyan.
Patanggal po ng salamin. Sige, salamin. Anong pangalan mo, ma'am?
Karen po.
Ilang taon?
thirty-six.
thirty-six. Victoria Tarlac din.
Oh.
Okay. Paano hindi mo maganon? Na paano ka? May history.
Ah, wala naman po.
Kwento mo.
Basta ang akala ko lang po, frozen shoulder po siya. Tas lagi ko lang po siyang ginaganyan. <laughs> Hanggang sa lumala, opo, hanggang sa lumala po siya.
Mm, nangangawit. Mm.
Kasi ano po kasi ako eh, kaliwa po yung left-handed po ako.
Taas mo nga. Ginagamit mo. O, sige. Taas mo. Mataas na mataas.
Ganyan lang po.
Ganyan lang.
Opo. Hindi ko po siya maano.
O, sige. Maitaas. Sige. Kailan pa? Gaano nakatagal yan?
Matagal na po. Hindi ko lang po <laughs> pinapansin.
Tingnan ko nga.
Frozen shoulder mo.
Sakit talaga.
Go.
Frozen shoulder. <laughs> Relax.
<laughs> Nakakagulat.
Ito na. Relax. Huwag mo itigas.
Relax lang, ma'am.
Sige po.
Ibigay niyo lang po.
Huwag mo itigas.
Okay.
Oo, huwag mo itigas. Huwag mo ilaban. Huwag mo ilaban.
Okay.
Para po makuha.
Ah. Ah.
Okay, higa ka. Ano nasa scapula? Parehas kayo ng case. Mister mo, ma marami kang pilay din sa likod mo. Okay. Relax ka lang.
Okay.
Okay. Saan pa ka?
Relax lang po.
Hinga po kayo malalim, ha? Exhale. Relax mo na yung katawan mo. Huwag mong patigasin yung balikat mo, tiyan mo. Basta ubusin mo lang yung hangin sa tiyan mo.
Relax lang po, ma'am.
Pagka exhale mo, huwag ka nang hinga uli, ha?
Okay.
Hingang malalim. Exhale.
Ah!
Ang dami tumunog.
Ang dami.
Ganyan ka lang. Yung paa.
Sa mali yung
Tagilid ka, ma'am. Sa akin, sideways ka.
Okay.
Good. Sama mo lang yung balakang mo. Good. Mm. Sama mo lang. Mm.
Ang dami. <laughs>
Upo, upo, upo. Hindi po. Wala.
Ha?
Relax ka lang. Higa. Baba mo na yung
Sarap.
Dami. Ah, ganun ano.
Sige.
Wala na.
Baba mo yung paa mo. Taas mo na yung kamay mo.
Huh?
Wow!
<laughs> Galing. Di na po masakit.
Diba? Masakit pa?
Di na po.
Lagay mo sa likod.
Oo nga no.
Nasa scapula.
Mm.
Nakaipit yung ugat. Gusto mo balik ko?
<laughs>
Akala ko taba.
Ayoko na po.
<laughs>
Kala ko taba yun. <laughs>
Ay, si Sir ang pasimuno dyan. Eh. Tinuro ka na.
Oo.
Dito daw kayo gagaling.
Kailangan eh.
<laughs>
Actually po ako yung tumawag po noon.
Kaysa yung nagtatrabaho kang may iniinda.
Ay, oo ah. Kayamanan mo yan, kalusugan. Hindi ka makapagtrabaho ng maayos.
Oo.
Pag limitado ang galaw mo.
Ay, sorry po.
Hmm.
Eh, si Sir, ang laki ng gininhawa.
May isa pa akong anak eh, ewan ko kung gusto niyang mag-ano. Nasa Singapore kasi eh.
Oo. Oh. Pagka ganyan mga abroad, dapat doble bayad sa tao.
Pumunta. <laughs>
Tumatanggap din ako regalo paminsan-minsan.
Next time. <laughs> Pag-uwi namin ulit.
<laughs> Yun. Yun sa...
Yeah.
Okay, taas mo ulit. Pagdikitin mo yung palad mo pag... Okay pa?
Hindi na po.
Okay. Happy ka?
Nawala na din yung dito.
Thank you, Lord.
Thank you po.
Okay.